Kumusta mga boss? May malupit po tayo ngayon na underbone review, side-by-side comparison sa dalawang motor na namayagpag dito sa Pilipinas. Ang Honda Winner X one fifty po ay may bagong matinding kalaban naman ngayon pagdating po sa power, specs and features. Ito po ang bagong nilabas na Suzuki Raider R one fifty Blade Edition. Panoorin mo hanggang dulo, let's go alamin natin para malaman mo kung alin sa dalawang underbone ang swak para sa'yo. Disclaimer lang po, no to brand war po tayo dito. Nagre-review lang po ako para mas mapadali ang iyong paghahanap ng gusto mong motor mga boss. Sa front design ng Honda Winner X one fifty ay may napaka-sporty na design sa kanyang headlight. Makikita mo ang mga pangunahing ilaw sa mas mababang bahagi ng fairings. May patulis sa dulo o pointing edges kaya napakaangas tingnan at naka-full L E D headlight na po ito. Ang Raider R Blade naman ay may napakaganda din na headlight, nasa bandang ibaba ang turn signal at nagkaroon din ng additional fairings na matutulis na patusok kaya may angas ang dating. Pagdating naman sa side profile ng Honda Winner X one fifty ay may razor sharp design sa kanyang mga fairings mula front papuntang rear kaya nagmumukhang baby Fireblade. Lalo na itong racing variant ay may matatalim na kombinasyon na kulay na white and red kaya napaka-sporty tingnan at sa side profile naman ng Raider R one fifty Blade ay kapansin-pansin may nakaumbok sa gitna, na may front pocket sa harapan ng driver na nagmumukhang maskulado tingnan mula front papuntang rear. May mini winglet na rin ito kanyang fairings for better ergonomics design, at may B-shaped design sa engine extension cover kaya napaka-sporty din tingnan ito. Dumako naman tayo sa rear light ng Winner X one fifty ay may crown shape na napakagandang design, naka full L E D rear light na ito, at sa ibaba ay may aerodynamics na design na turn signal na full L E D lights at ang rear light ng Raider R one fifty Blade naman ay may air slicing aggressive design na nagbibigay ng mas sporty tingnan at nasa ibaba naman ang kanyang mga malalaking turn signal at naka-valve type pa rin ito. Alin po ba sa dalawa ang swak para sa'yo? Paki-comment po ng Winner X o Raider R mga boss. Pagdating sa makina, ang Honda Winner X one fifty ay may one forty-nine point two c c, six-speed manual transmission, four-stroke, single-cylinder, dual overhead cam, four-valve, fuel-injected engine. Kaya matipid na sa konsumo ng gas, may maximum power na fifteen point seven horsepower sa nine thousand R P M at may maximum torque na thirteen point five newton meter sa seven thousand R P M, kaya malakas din sa arangkada at may top-end performance. At ang Suzuki Raider R one fifty Blade Edition naman ay may one forty-seven point three c c, six-speed manual transmission, four-stroke, single-cylinder, dual overhead cam, four-valve, fuel-injected engine. Ang motor na ito ay napakalakas na kayang maglabas ng maximum power na eighteen horsepower sa ten thousand R P M at may maximum torque na thirteen point eight newton meter sa eight thousand five hundred R P M, kaya nga binansagan ito ng King of Underbone ng mga Pinoy riders ang Raider R one fifty. Dumako naman tayo sa features. Ang Winner X ay naka-fully digital panel, may built-in charging port, equipped na rin ito ng assist and slippery clutch, may smart key system, napaka-convenient na po nito. Dahil naka-keyless na at may answer back key, may angle bang sensor at ang napakalupit na features ng Winner X ay may anti-theft alarm na at anti-lock brake system o A B S features, habang ang Raider R Blade naman ay naka-fully digital panel na rin ito. May Suzuki Assist Clutch System na rin ito. May front pocket at kung bubuksan mo ito, makikita mo sa loob na may built-in charging port na at pwede ka nang mag-recharge ng iyong mobile phone habang nasa biyahe mga boss. Pagdating naman sa fuel consumption and comfort, ang Winner X ay kumukonsumo lamang ito ng fifty-two kilometers per liter. Sa long rides napaka-comfortable ang motor na ito dahil naka-upright sitting position ka na. Hindi sasakit ang likod mo, habang ang Raider R Blade naman ay may forty-two kilometers per liter, medyo may kalakasan sa konsumo ng gas at naka-aggressive riding position ka sa motor na ito kaya nakakangalay ito sa long rides. Kung ang hanap mo sa motor na may modern features, sporty ang looks, matibay ang makina at matipid sa gas, ang Honda Winner X one fifty ang swak para sa'yo. Pero ang gusto mo na may malakas na hatak sa arangkada, mabilis na underbone na dumudulo sa high speed at pangkarera, ang Suzuki Raider R one fifty Blade Edition ang swak para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang ganitong uri ng content ay paki-like, subscribe and follow sa Jimboy Moto Facebook page, YouTube and TikTok. Thank you and God bless mga boss.